Hello guys. Manglaba na pod si Inday Bisaya guys. Karon maglaba na pud ko. Kumusta man mo guys? Dugay-dugay jud kong nag vlog. Kay lagi busy sa trabaho. Nya di ako karon sa amoa. Kay Domingong adlaw di aron walay trabaho. I-off na ako rong adlaw guys. Mga ka-idol ko dyan. I-off ko ngayon na araw. <clears throat> Guys, pasensya na ha. Sa Tagalog ko putol-putol Bisaya, putol-putol Bisaya. Kasi po, Bisaya po ako. Nga. Kaulanon lagi guys, unsa man akong pagpanglaba nga kaulanon man. Sa ba ni nabay bag na ba di bagyo kay kaulanon man. Nga kumusta man mo dira guys? Kay na may ulan-ulan dire. Pero jud pres uban nga kuan pulis Ginoo. Jud pres uban nga pero sa Cebu luoy kaayo. Luoy kay lang hitabo ba. Wa taon sila gili kuan gilunupan. Pero pasalamat ko sa Ginoo nga naa man diri ulan, ulan o hangin nga ginagmay. Pasalamat ako sa Ginoo. Kay gipanalipdan pa niya. Ang ubang lugar taon Ginoo ko. Luoy kaayo. Hmm, kaulan na pod. Ay, Ginoo ko. Pasensya na ha kay si Inday Bisaya. Libog mo sa istorya. Kay hindugay nang wala ka video ba. Imbis na anad na ta kog istorya ba atubang ining kamera. Karon murag maulaw na nuon ko nga ako ra usa. <laughs> Maulaw na nuon ko ron nga ako ra usa. Mao na siya. Ako ra man unta usa. Tubang ining kamera.
Ay, Ginoo ko. <clears throat> Ang darat na akong tudunlan. Kay gauso ning ubo ron guys. Gauso ning ubo ron sa amoang Negros tungod ining bulkan nga nibuto ba. Nya murag nang lupad to iyang asupre, mao ni mga resulta sa mga tao gipangubog, gipanghilantan. Mao diri sa Negros guys. Gipangubog, gipanghilantan. Mga resulta sa bulkan sa Kanlaon. Eh, tungod sa asupre. Ah, lupad diya na siya. Abo, abo, abo na siya, abo. Abo sa bulkan. Mulupad na siya. Luoy kayong taga Negros kay wa mawala ning ubo og sipon og hilanat. <clears throat> Nang ako mga sakop tanan dire puro gipang ubo. No ko. Malibog taon sa ikuan, puro gipang ubo. Painom mama tag tambal ubo ra man gihapon. Akong gibuhat. Nagkuan ko, nagpusa ko og ganing kalamansing. Kalamansi iba. Akong gikuan. Gibut ga ko pito ka buok dayon gibutang nako sa kuan sa baso dayon ininit tubig akong gikuan timpla murag gikape ba. Nay akong gipainom. Sige kay nag-inom og tambal wala man gihapon. Mo na lang man akong gitambal. Namarang-arang pa ilahang kuan ubo. Kaluoy Ginoo na marang-arang ilang ubo. Nya kato pong butang luya, luya nga yellow, katong luya nga natural nga luya. Muna akong gilat-an painom. Gi pa gi pasingaw sa mo kanang gihimo gani. May gihimo nako og kanang paaso, gisuyo ah, kanang gisuyop. Suyopon ang kanang ininit gani. Mm. Mao na siya. Ano, ningit-ngit na pod. Mm, nga akong hinalay di mamala. Sa pagkamala ning kaulanon man. Di mamala. Taligsik na. Arab ko na hinalay. Nya. <clears throat> Mora man jud ni. Wala ko'y kuan. Laba. Ko duty laba.
Kini kini nga buhi pud ta kada adlaw. Lisod biya pug di ta mga buhi sa katong kanon. Kinahanglan mo alalay mo ta sumbana. Eh, di man pud masilbi pug mao ra bana ato pasagdahan. Nga malalay. Alalay jud trabaho kada adlaw. Sabado Domingo magpaway ko. Ug wala ko overtime, magpaway ko. Ug na ko overtime, hadi ka pahuway. Nya, guys, mao na to. Bye-bye. Bye-bye sa inyo. Bye-bye for the watching.